Makatabang ngadto sa mga konsumante ang gidonate sa General's Eagles Club nga tulo ka mga timbangan ng bayan sa merkado publiko ning Dakbayan. Kini ang gipamahayag ni Trade and Development Specialist Giovanni Manon o giangkon nga daghan og mga reklamo nga ginapadangat sa ilang buhatan kalabot sa dili sakto nga timbang sa ilang gipamalit. Maong ginapasalamatan niini ang maong grupo.
Kana gina-encourage nako sila, no, na kung naa sila pagduda sa ilang mga consumer goods na napalit sa timbang ba na siya, pwede nila gamiton to ang timbangan ng bayan kay open man na siya sa public para ma-validate nato kung sakto gid ba ang inyong napalit na timbang sa produkto.
Gipaklaro sa opisyal nga ang nahisgutan nga timbangan ang alang sa karne, isda ug sa halal nga mga produkto.
Katong halal is dapat panghalal lang ito siya dito para ma-encourage po ng aton. So and it's a good thing, no, na very proactive and very kuan gid ang atong Eagles na nagsunod po sila sa ato ang suggestion sa DTI.
Alang sa market administrator, mas maayong nadugangan ang duha ka timbangan ng bayan aron nga makitaan kini sa market goers nga nakahilera sa publiko. Sumala ni Lito Esclamado nga dako ang matabang sa maong timbangan sa pagsanta sa mga gustong manikas.
Para isa ni ka kuan ka preventive measure nga dili na mo commit og kaning mga violation kaning mga atong mga vendors, no, labi na ng ilang mga timbangan.
Sigon sa opisyal nga sa kasamtangan, nawala na ang mga taho kalabot sa mga tikas sa timbangan, apan mas maayong may mga timbangan ng bayan aron nga matan-aw sa mga nagapamalengke ang ilang gipamalit og insakto sa timbang kuno galing aduna sila'y mga pagduda. InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Danny Kasi, Brigada News.